Kinuwestiyon ng ilang senador ang kredibilidad ni dating PDEA agent na si Jonathan Morales sa pagdinig ng umano'y PDEA leaks. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Gisado sa mga senador ang dating PDEA agent na si Jonathan Morales sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Public Order hinggil sa tinaguriang PDEA leaks. Kinwestiyon ni Senador Jinggoy Estrada ang dating PDEA agent sa mga impormasyong hawak nito dahil lumabas sa pagdinig na tila siya mismo hindi maalala ang ilang detalye.
So paano, educate me, paano nabanggit ang pangalan ni Presidente, pangalan ni Maricel Soriano, at iba't iba pang person?
Na lang. Yeah. Your Honor, ito yung confidential informant na nakunan ko ng statement. At ito,
Who is this confidential informant?
hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal. Sa tagal po, Your Honor.
Alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya.
Your Honor.
Sinasabi galing sa informant.
Your Honor, yung...
Ngayon, sandali lang. Can you just let me finish?
Yes, Your Honor.
Ang sinasabi mo, galing sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi mo natatandaan?
Your Honor.
Naninira ka lang ng tao eh.
Pero paliwanag ni Morales, kumuha lang daw siya ng salaysay bilang investigador at ang confidential informant ang nagdeklara nito. Hiningan ni Estrada ng dokumento si Morales pero wala rin itong maipakita at nasa PDEA raw. Pero nang tanungin ng PDEA,
O PDEA, meron bang pangalan si Maricel Soriano dyan tsaka si Presidente Marcos?
Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name.
The drug list.
There is no name of the President, Your Honor.
O see? Maricel Soriano.
No name, Your Honor.
dahil sa mga kaganapan sa pagdinig, mismong si Senate President Juan Miguel Zubiri mukhang may agam-agam na rin sa mga testigo at may babala ang lider ng Senado.
Ang akin lang, ang posisyon ko lang, habang nagmo-monitor ako kanina, wala naman sila napapakitang panibagong ebidensya, kundi yung sinasabi lang nilang dokumento, hindi nga galing sa kanya yung dokumento, galing pa sa isang informant na ayaw niya pangalanan, eh wala tayong, paano yun? Hindi first hand information.
Sinungaling. Polluted source. Una-una, sinabi niya sa hearing na sinabit niya sa kanyang superior, si Francia. Eh wala naman daw natatanggap. Si Francia, eh, nasaan yung dokumento? Eh di nasa kanya. Siya nag-leak. As far as I am concerned, I've already established that the president is not involved. The president is not included in the drug list. And even Maricel Soriano.
Hindi porket kaalyado ko si Presidente, eh, we'll just base it on facts.
Para kay dating Senador Ping Lacson, sa isang post sa X, sinabi nitong simple lang ang batayan kung may halaga ang expose ni Morales sa pagdinig ng Senado. Sa pagitan daw ni Morales at PDEA Director General Lazo, sino ang dapat paniwalaan? Bilang kilala raw ng dating senador si Lazo bilang isang tapat na opisyal noong siya ay pulis pa lang, no-brainer na raw ang sagot dito. Dumalo rin sa pagdinig ang aktres na si Maricel Soriano na isa pa sa dinadawit sa issue.
Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot. Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan. Wala po akong alam.
Wala.
Sa ngayon, inaasahan magpapatuloy pa ang pagdinig. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.